Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po yung parte ng Barangay 310, kung saan ito yung mga residente na nasunugan dito sa Barangay 310 sa Santa Cruz, Manila. Ito yung likuran ng Manila City Jail. So makikita natin yun, oh. Doon pa sa dulo, sa loob, ay marami pang mga residenteng nasunog. Yung isang bahay dito ay yung taas ng bahay nila sunog na. At yung baba na lang ang natira. So makikita natin.
Abot mo nga yung helmet, Nay. Abot ka? Dalawang helmet. Sir.
Punta tayo doon sa banda dulo. So, naririto tayo ngayon sa kung saan yung mga ibang bahay pa. Ayan, makikita yung mga residenteng nasunugan. Gagawa pa sila at punta natin sila. Yung iba naglalabas pa ng mga pwede nilang mabenta. Yung kung may maitutulong tayo sa mga kababayan natin dito na nasunugan, tulungan natin, mga kaibigan. Ito, halos yung bahay, sunog yung itaas, pero yung baba lang natira. Kuya, kuya, ito po yung likod ng City Jail. Saan ho nagsimula yung sunog diyan? Sa playground? Oo.
Ito po yung bahagi ng likurang ng Manila City Jail. Ito po yung pinakabakod. Aga po, kagawad. Kamakailan ay nasunugan nga yung mga kababayan natin dito sa Barangay 310 ng Santa Cruz, Manila. Kamusta na po yung mga kababayan natin?
Ito naman po, medyo na ano sila ng konti, naayos-ayos naman ng konti, pero inaantay pa rin natin yung tulong ng gobyerno na parating na ngayon dahil naghihintay rin ang gobyerno ng lungsod ng Maynila ng final report na kung ilan talaga yung nasunugan na bahay.
As of now, nagko-consolidate pa tayo ng mga nasunugan natin mga kababayan.
Siguro ang aming pinaka-final ngayon ay 463, pero meron pang humahabol na mga ilang libo.
Partial initial ano natin.
Partial na po yun siguro, pero siguro madadagdagan siguro ng mga 5.
Ano po yung mga kailangan natin tulong dito sa mga kababayan natin pa?
Kailangan namin tulong dito yung mga financial assistance nila at saka yung mga dapat na goods, yung mga gagamitin na maalala, yung mga nangungupahan ngayon na dapat makahanap ng upahan kasi hindi naman lagi sila dito sa may base relocation.
Relocation.
Yun ang inaano namin kasi ito na, inaantay nila yung ayuda. Ang balita nga, si Mayora magbibigay ng ayuda sa bukas sa P. Gomez, gaganapin yung pagbibigay ng ayuda ni Mayora.
So patuloy po kayo na nakamonitor pa sa mga iba pang mga residente dito para mabigyan ng tulong.
Yes po, marami. Yes po, marami naman pong gustong tumulong kaso ang iniintay po namin, yung final po na talagang lahat ay may pasok yung mga nasunugan. Kaya kami, naghihintay rin kami. Marami na sa amin tumatawag na gustong tumulong dito, pero bagamat hindi pa nila maino nga kung ilan talaga yung dadalhin nilang mga tulong.
Marami pong salamat, Kagawad.